Taas nga.
Hex, ikutan ko. Wait lang, Hex.
Hex, kuha ka ba rin?
Hold mo lang, ah. Huwag kang mamamatay.
Nasa container. Container siya, Hex.
Oo. Container. Saan ka web?
Sa
Secret.
Gago.
seven na seven.
Ay, nako. Bobo ko.
Saan ka kasi?
Low yun, low yun. Nasa heaven.
Si <laughs>
<laughs>
Tae.
Ayun, oh!
Dito?
Oh, meron.
Sino nagmeow?
Bobo.
<laughs>
Ilalim mo, Hex! Ilalim mo, Hex! Ilalim mo, Hex! Nice!
Yung isa low na Hex.
Kunin mo yung bomba! Kunin mo yung bomba, tanga!
Nasaan yung bomba?
Kunin mo na, Hex. <laughs>
Nasaan yung bomba?
Tanga, Hex! Antingin mo na lang yung kalaban. Nasa heaven isa.
Nasaan yung bomba, nasaan yung bomba?
<laughs> Wala sa heaven.
Ha.
Bobo ka, Hex. Labanan mo na lang. Nasa heaven mo isa. Walk ka, Hex.
Tanga, wala yung bomb doon. Nandun ba?
Hindi. Nasa, patayin na lang niya. Wala nang time.
Nasa main.
Tae kayo. Hindi ko alam sa inyo.
<laughs>
Ako! Ako na nga namatay una eh.
Ang labo ng in
Tanga, hindi kasi kayo sumunod.
<laughs>
Oh, dito pa nito ni web tinatanong nasaan secret ang sinagot.
Tara.
Sayang.
<laughs>
<laughs>
Gago, tumama yun. Grabe ka naman.
Tara, tara, tara.
Inuna kasi yung mga hindi na eh.
Bawi tayo, bawi.
Secret. <chuckles> <laughs>